What's up mga kapatay gutom? Mm-hmm. So ayun guys, nagutom tayo. So nagising tayo ng nine o'clock ngayong gabing to guys. Sobrang nagutom tayo guys. So magluluto lang ako guys ito. No, ito yung ating Pure Foods Deli Cheese Franks guys. Guys, napakasarap nitong Pure Foods na itong Deli Cheese Franks. Sobrang sarap nito guys. Hindi hindi kayo magsisisi guys. Guys, di ko kaya. Akala ko, ano eh, hindi na ako kakain. So, nagising kasi ako ngayon, guys. So, minasage kasi ako ni Mahal kanina. No? Sa sobrang pagod ko, nagpamassage ako, guys. Sobrang nagpamassage ako. No? So, itong ano natin, hotdog, itong sausage natin, pakukuluan lang natin to sa tubig, guys. No, yun lang. So, nagluto lang ako siguro ng isa. Kasya na siguro sa akin yun. So, mamaya matutulog na lang din kasi naman ako ulit. Grabe guys, no? Ang tindi. So guys, gutom na gutom talaga tayo. Grabe, sobrang gutom natin. As in, gutom na gutom talaga ako. Pagkagising ko guys, gutom na gutom ako. Kaya ngayon hindi natin matiis guys kasi sasakit yung tiyan natin pag hindi tayo kumain. Sasakit na naman yung tiyan ko. Ayokong mangyari yun guys na sasakit na naman yung tiyan ko sa gutom. Eh, kasi dati pag gantong gutom ako, tinitiis ko guys. Tapos yun, nung nangyari sa akin, na-hospital ako guys. Kaya simula noon, nagkaganon ako, nadala na ako guys. Ayoko ng, ano no, magpagutom. Kasi ayoko na magpagutom guys nung ganun nangyari sa akin. Sobrang nakakadala talaga. Ang tindi. Tapos iinom ako ng ano guys, nung, yung iniinom ko guys, yung Four Seasons. Yung Four Seasons guys. Hmm. Magka-crack lang tayo ng yelo guys. Nag-iisa na lang yung yelo natin. Dahil hindi tayo nakabili ng yelo. Grabe. Kasi magka-crack tayo ng yelo. Yung binibila namin ng yelo guys, walang tinda.
Ang hirap makagawa ng yelo. Ang hirap, sobrang hirap makagawa ng yelo. Kaya yun, isa rin doon sa gusto kong i-business guys, yelo dito kasi nagkakaubusan. Lalong-lalo na ngayon guys, magpipiesta. Grabe, mabili ang yelo ngayon dahil magpipiesta eh. Sayang. Piyesta sa amin dito guys sa fifteen. Buong Quezon guys, piyesta. Ayan. So bukas guys, bukas na umaga, inom na lang tayo guys ng ginger natin bukas na umaga. Para itong mga kinain natin ngayon, maalis sa katawan natin. So yan guys, so ngayon ko lang napagtanto talaga guys, no. Yan, kumukulo na yung hotdog, yung sausage. Ngayon ko lang napagtanto guys na hindi ka pala papayat guys, no, hanggat hindi ka nagde-detox. Pag once na nag-detox ka guys, nag-detox ka sa katawan mo, yun, doon ka lang pala talaga as in talagang papayat. Pag once na nag-detox ka. Yan. So ito yung tinapay na binili ko guys, ito. Yung tinapay na binili ko, yung new bake wheat bread. Tapos meron tayong mayonnaise. Tapos ito yung ating Four Seasons na juice guys. Sobrang sarap nito. Tapos yung straw natin. Yan. Kasi grabe yung gutom natin to the highest level. Hindi ko kaya. Right. Hindi ko kaya talaga guys. As in talagang gutom na gutom ako. Sobrang gutom. Kasi mahirap naman. Baka it, pag tinulog ko to guys, mahirap. Pag tinulog natin tong gutom natin. So yun na nga guys, no, ang daming naganap ng mga mga nakaraang araw. Sobrang daming naganap talaga. As in talagang hindi namin ina-expect guys na yung mga magag mga naganap sa buhay namin guys, sobra. Talaga nga naman talagang doon lang pala natin malalaman guys, no, talaga na hindi pala lahat ng mga kamag-anak natin talagang okay, di ba? Yung iba talaga na ibang kamag-anak natin, ultimo mga kapatid, di ba? Grabe. May mga ganun palang uri ng kapatid na talagang makasarili, as in talagang pagdating sa pera, sobrang makasarili na. Di ba na, di ba? Na wala na silang pakialam kahit ano, di ba? Yung sila lang, kumbaga kung pagdating sa mga mana, sa mga gano'n, sa magulang, kayang-kaya ka palang kalimutan ng kapatid mo para lang doon sa pera. Di ba?
So, kasi may mga ganong bagay, may mga ganong mga kapatid pala talaga, no? Na imbis na protektahan ka dahil kapatid mo siya, panganay sila sa'yo, sila pa yung hihila sa'yo pababa. As in, sila pa yung may gagawin na hindi maganda, di ba? Ayun lang yung mga nakakalungkot na mga pangyayari sa buhay. Ganon. Kasi nga, di ba? Pero depende na rin yun. Ano kayo, ano bang gagawin nyo pag ganun sa sitwasyon na yung mga kapatid nyo ganun kasakim, ganun kamukhang pera. Sorry sa term ha, dahil kasi yun naman talaga yung dapat para sa kanila. Yung sobrang pagmumukhang pera, as in, sinusolo nila yung mga pera, di ba, ng mana nyo sa magulang nyo. Kasi meron akong kakilala na talagang kinawawa talaga siya ng mga kapatid niya. Yung nagkabentahan na sila ng mga properties, tapos kinalimutan siya. Tapos coincidence naman na nalaman nila na nabenta na yung mga ganong, prop, na ganong properties nila. Pero hindi pinaalam sa kanya. Pero mabait yung Diyos dahil kasi dinala siya dun sa lugar mismo na malapit dun sa property nila na binibenta, na dun niya natuklasan at dun niya nakausap yung mismong bumili ng property nila at nalinawan na two thousand seventeen pa pala nabenta yung mga ganong, ganong property nila, pero hindi sinabi sa kanya. Samantalang two thousand seventeen namatay yung magulang nila. No, so, hindi sinabi. Napay, anong year na ngayon? Is two thousand, twenty twenty-four. Di ba? Parang hindi nila inisip na hindi lang sila yung may kailangan, hindi lang sila yung nangangailangan ng pinansyal. Ang inisip lang nila yung mga sarili nila, sarili nila kapakanan, di ba? Sa sobrang sakim nila, sa sobrang pagka-greedy nila, guys, grabe na yung mga tao ngayon. As in, di ba? Parang pera-pera na lang yung labanan. Pero pagdating sa kamag-anak, wala nang kamag-kamag-anak, wala nang kapatid-kapatid. Pero ginusto mo na kunin yun kung ano yung, di ba? Kung ano yung gusto mo, kahit tapakan mo na yung kapatid mo, di ba? Kahit masaktan na yung kapatid mo na alam mong nakatulong sa'yo na mahabang panahon, pero ginawa mo pa rin ng masama dahil kasi gusto mo nga kasi na mapunta sa'yo yun, yung property na hindi naman sa'yo, pero inangkin mo. Yun yung masaklap. Di ba? Parang okay na magkaaway kayo ng kapatid mo, basta't gusto mo na ganun. Di ba na masunod yung gusto mo kahit alam mo na hindi naman sa'yo pero pinilit mo. Pero di ba, hindi mo na inisip yung samahan nyo, malaking natulong sa'yo ng taong yun. Di ba? Sobrang laki nung natulong sa'yo ng taong yun, pero ginawa mo pa siya ng hindi maganda.
Diba? Sabi nga, diba, kung ano yung inani, kung ano yung inani mo na masama, yun ang aanihin mo. Kaya nagtanim siya ng masama at yun ang aanihin niya pagdating ng panahon. May mga may mga kabayaran kasi yan, lahat ng mga ginagawa natin dito sa mundo. Pag gumawa tayo ng mabuti sa kapwa natin, yung kapalit lahat ng mga kabutihan na nagawa natin, maganda yung balik dun. So ako na mismo yung nakaka, tawag dito, nakakapagpatunay na talagang may balik talaga yun lahat ng mga ginagawa natin sa mundo. Sandali lang ah. So yun guys, ilipat ko lang yung camera para makita nyo ako guys na kakain. Diba? So nilipat ko lang yung camera natin, ilayo natin ng konti para makita nyo na kakain ako. Yan. So inaayos ko lang yung niluluto ko guys. So yan, okay na. So yan, okay na. So ganun nga guys, diba? Parang ano, wait, yan. So ganun nga. Gulo ng likod ko, pasensyahan nyo na. Diba parang pera-pera na lang lagi yung labanan. Parang nawawala na yung respeto. Yung respeto, respeto sa kapatid, diba? Nawawala na yun. Basta napagharian ka na ng pera. Yung basta yung pera na mismo yung naghari sa puso mo. Maraming ganun eh. Diba? Yung pera na mismo yung naghari sa puso mo, wala nang, wala nang ano, tawag dito. Wala na silang pakialam kung masasaktan ka pa, di ba? Kahit ano yung tulong na, yung tulong na ginawa mo para sa kanila, hindi nila naiisip yun. Di ba? Basta naiisip nila kung paano kanila maiisahan, malalamangan, di ba? Yun yung napaka sakit na pangyayari sa buhay natin, guys. Na ultimo yung mga mahal pa natin sa buhay, yung gumagawa ng ganun, di ba? Di ba? Ako, hindi ko kayang gawin yun. Ako sa akin, kami dalawa lang kami magkapatid. Hindi ko kayang gawin sa kapatid ko ng ganun, na lamangan ko yung kapatid ko. Di ba? Kahit alam ko na minsan nagda-doubt yung kapatid ko, di ba? Meron siyang, ewan ko, kasi hindi naman natin hawak kasi ang pag-iisip nila eh. Di ba? Kung ganun yung tingin nila sa'yo, hindi mo maano, ma, Hawak yung pag-iisip nila. Diba? Ako, hindi ko magagawa sa kapatid ko na ganun. Nagawan ko siya ng ganun kasama. Diba? Kasi ako, patas lang ako eh. Ako pa nga yung mismong tumu-, tumutulong. Gusto ko yung makatulong. Gusto ko na may mabago sa buhay niya. Diba na kaya, na pare-parehas na may mabago. Kasi ako, ginagawa ko lahat. Katulad na yun. Diba? Marami akong mga naitulong. Kahit pa paano may mga naitulong din ako. Hindi sa nagbubuhat ako ng sarili kong bangko. Pero marami na akong natulungan. Tinutulungan ko yung magulang ko. Diba? Ako yung ano nila, yung taga-benta. Tinutulungan ko yung magulang ko kahit magpuyat-puyat ako, grabe. Sobrang dami kong puyat. As in talagang ang dami kong sakripisyo bago ko marating to. Magkaroon ako ng sarili kong bahay. Pero galing din sa tulong din sa akin yun. At the same time, nakatulong din naman ako para sa kanila. Yun lang yung advice ko, huwag tayong maging, pagdating sa pera, huwag tayong magpasilaw sa pera. Isipin natin yung mga mahal natin sa buhay. Isipin natin yung mga, kung sino ba yung kakalabanin natin. Diba? Dapat ba natin gawin yun doon sa taong yun? Na gawa natin ng ganun, na lokohin natin para lang sa sarili natin kapakanan. Ano ba yung magiging resulta nun pag ginawa ko yun? Diba? Isipin natin kung yung tao na paggagawan mo ng ganun, ng uri ng pagiging sakim, pinagkaitan mo siya ng, di ba, para sa kanya. Sana isipin natin kung ano yung magiging impact dun sa taong yun, di ba? Like, kasi masakit para dun sa taong yun na yung mga pinaghirapan niya, mga pinaghirapan yung mga properties, mapunta lang, mapunta lang dun sa kapatid niya na hindi naman sa kanya talaga yun, parang ganun, di ba? Pero alam naman niya sa konsensya niya, siguro. Pero mabait lang talaga yung kapatid. Sobrang bait lang.
Hanga ako doon sa mga taong ano, yung sobrang bait na kahit ginagawa na sila na napakasama ng mga kapatid nila, nandiyan pa rin yung pagmamahal nila doon sa kapatid nila. Di ba na, hayaan na natin, ano lang naman yan eh, uh, material na bagay lang naman yan eh. Oh, katulad ng asawa ko si Wednesday. Ganon. Hinayaan lang niya. Dahil kasi alam naman niya na mas matimbang yung karma. Mas matimbang yung balik. Di ba? Naniniwala ba kayo sa karma? Yo, ako naniniwala ako sa karma, totoo yun. Di ba? Kasi ano yung anong ginawa mo mabuti sa kapwa mo, kusang babalik sa iyo ng triple, maraming beses na kabutihan, na pagpapala. Pero pag once na gumawa ka ng masama doon sa mga taong talagang sobra, kamag-anak mo or kapatid mo, kahit ano, kahit sino pa, ginawa mo ng masama, matindi talaga din ang balik nun. Hmm. Hindi man ngayon ang balik nung karma sa inyo, kusang babalik yun. As in, bilog ang mundo, as in, kusang babalik yun. Kaya sana matuto tayong matakot, di ba? Matakot sa Diyos. No, kung meron pa tayong Diyos, di ba? Matuto tayong matakot yung, yung habang buhay na ganyan. Habang buhay na gumagawa tayo ng masama sa kapwa natin. Total, di na naman kayo bumabata, tumatanda na kayo. Diba sana yung mga nagawa niyong kasalanan, i-confess nyo na dun sa mga taong nagawan nyo. Hanggat may mga oras pa, may oras pa tayo sa mundo para pagsisihan nyo yung lahat ng mga kasalanan ginawa nyo. Hindi yung nandyan na, nag-rapture na, at namatay ka na, di ba? Hindi mo pinagsisihan yung mga kasalanan mo na yun. Mabigat yun. Dahil kasi dala-dala mo yun habang buhay. Na hindi mo alam na malapit ka na palang singilin sa mga nagawa mong hindi maganda. Hmm. Nakakain din ng matino, guys. Ang sarap. So, okay na sa akin itong kinain ko ngayon.
Ay, salamat. Nabusog ako, Lord. Thank you. Hindi ako nakapagdasal, guys. So, hanggang doon na lang, guys, no? Hanggang doon na lang yung ating balitaktakan about sa mga karma at sa mga kapatid na mga sakim, mga kamag-anak na sakim, kaibigan ng mga sakim, ng mga mamukhang pera. Pagdasal na lang natin sa sila, guys, no? Kasi yun lang yung tanging maibibigay natin, no, sa kanila. Kasi hindi natin sila kayang baguhin, guys. Hindi natin sila kayang baguhin. Kusa yung Diyos nagagalaw sa buhay nila para mabago sila at pagsisihan nila yun, na i-confess nila lahat ng mga kasalanan nila. No? Kaya sana hanggat yung nandito pa sila sa mundo, di ba? I-ano na nila yun. Confess na nila yung kasalanan nila ng mga nagawa. Hindi kasi pag huli na yung lahat at namatay na kayo, di ba? Yung judgment ng Panginoon, yun yung pinaka malala. No? Kasi panghabang buhay na yun eh. Pag doon ka napunta sa impyerno at hindi mo pinagsisihan yan, wala nang balikan. Wala nang ano, di ba? Nasa huli ang pagsisisi. Kaya hanggat maaga pa lang, nagsisi na kayo, di ba? So yun, nababurp na ako, guys. So hanggang dito na lang, guys. Mga kapatay gutom, no? Sinamahan niyo ako ngayong gabi na to para makapag-vlog at makapagtsikahan sa inyo. So sa mga hindi pa nagsasubscribe, kaya Amore Vlog, subscribe na kayo, babu!